lagi dis sa mo mar na si youtube para gawa nga experiencegang nga 1 and 30 lang Alam may grade ko, Bakit okay, ang may grade ko? <laughs> <Video>. <laughs> so, yun, sa kanya lang pinokus oh, pres. Wala. Hoy, wait, enter din. Ano? pala 'yung mo so, 'yun. At binaboy na nga ng pamilya 'yan eh. Taka video lang yan, Ano okay. yeah, mo picture to? Eh. Picture to, eh. picture. Yung nga, tangin. Lagay pala. Tumalik na naman siya, no? na talaga. Ungay, ungay! Tayo, ungay na, siya na. Kita na, kita naman, to. Kaya, sa video. I love you. Hindi niya. ba yan? Video ba yan? o que, é que